Ganda ng panahon, no? Hindi ano.
Mabuti talaga no, pag ano, kukunin mo yung tumatakbo na no.
Oo. Kaso,
Yung isa siguro, hindi na ginamit masyado nung nagamit niya, uy, may diferensya.
may, pro- may problema. Baka may problema yung makina.
Dapat na lang tumatakbo na.
Kasi kung ikakabit lang yung canopy nun, saglit, wala pang isang oras yung pagkabit nun.
Ang ganda. Oo, dali lang yun eh.
So, anim na tornilyo lang yun. Kahit isang tao, kaya.
Wala na, dahil yan, oh, parang ganyan, oh.
Oo yan, madali lang ikabit yan. Canopy lang yun.
Barina na kalaban niya sa ano.
Hmm. Tornilyo. Isa, dalawa, tatlo, anim. Anim tornilyo. Siguro, nung pagbiya, nung pagbiyahe niya papunta dun sa pinagawa ng canopy, baka doon nagkaroon ng issue.
May lumabas na mga sakit. Oo.
No, tayo?
Hmm.
Hmm. Mahirap pa naman pag ang issue makina. So, ang pyesa.
Ito, naka-change oil na siya eh.
Baka kasi hindi na pa na-testing bago change oil. Pero tinignan ko yung langis, ang baba talaga nung level ng langis eh. Paghugot ko ng dipstick, halos wala siyang laman na langis eh. Ah, ganyan lang oh. Dapat no sa dipstick, meron yung ano eh. Meron yung indicator sa dipstick, at least mga lahati doon.
Oo.
Eh. Yun ang ano nun. Fifth day, wala pa ring development.
Wala din natin nakita na ano, no, for sale, no.
Hmm. Marami kaso mahal.
Ah, hindi, iba, iba yun doon. Kasi manual eh.
Yung malapit dito sa may ano, meron din. Manual nga lang. Walang matic.
Yung mga eighty eighty na one hundred, pwede na yung ano, manual.
Ang gaganda nung multicab dito sa tapat to.
Yung ano,
Kaso lang, pang limang araw. Five days na tayo dito.
oh, mga five days na yan.
Ngayon, five days na.
Kasi uno tayo eh.
Oo, dumating. Wala pang update dun sa ano, multicab. So, ayun.
Kasi yung tao naman, hindi mo niya, hindi niya ginawa na ano, no?
Mga master. Hindi kasi inaayos. Dapat nun, ang ginawa niya, ano muna, engine muna.
Oo nga eh. Hindi niya ginawa eh.
Tapos, yan. Kung kailan tuloy kukunin na, tsaka nagka-issue. Malalaman natin mamaya kung tatawag yun. Ay, nako. So, yan ang problema namin mga master sa multicab na Kinuha namin ni Tatay Owie dito sa Davao. Until now, wala pang development. Um, kahapon, actually kahapon dapat makukuha na kasi nag-message sa amin yung gagawa na after lunch daw, tatawagan kami. Nagantay kami kahapon hanggang hanggang ngayon wala pa ring update. Tapos naka-offline na yung naka-offline yung gumagawa ng multicab. So, pero nung mga nakarang araw, noong Tuesday, uh, nagsisend pa ng mga updates na yun, picture ng multicab, okay na, may mags na, pintura na. So, ang sabi, canopy na lang ang kulang para makuha na. And, ayun nga, hanggang kahapon, sabi, kakabit na lang yung canopy. Pero, mabilis lang magkabit ng canopy kahit isang tao, kayang-kaya yun. Hindi aabutin ng isang oras yun. Pero, ayun, no, inabot ng isang araw and until now, this morning, eight A M, wala pa rin update. So, pang five days na namin dito. Alamin natin mamaya kung ano yung development. Yon! Hi, Simba. Wala pa rin. Andito. Ayun nga mga master. Yan ang update sa multicab. Hulaan natin tayo. Tatawagan ba tayo ngayon o hindi? <laughs>
Baka tawagan na.
Sayo kayo mo natulog ah.
Ha?
Kinsa man ang kaunon diya? Oatmeal?
Oo na.
Mag-oatmeal mo una.
Ayun. Tignan natin kung anong mangyayari ngayon sa ano sa multicab mga master. Ay, stress na si tatay. Ah, na-stress na siya sa pag-aantay. Kahit ako na-stress na rin ako kasi kahapon nagligpit na kami ng gamit. Nag, nagligpit na ako ng mga damit. Actually, talagang wala na akong susutin. Kasi expect namin, ano lang, pang four days nga lang yung damit ko. So ngayon, nag-recycle na ako ng damit. <laughs> Malalaman natin kung ano yung magiging development dito sa multicab na to mga master. So, upload ko muna tong video na to for update dun sa multicab. And then, nandito pa rin kami. Medyo nabuboard na nga kami kasi nga wala naman kaming ginagawa dito sa bahay. Nakatunganga lang kami dito. Ayan. Tapos kung lalabas naman kami, magpo four wheels. Ang hirap kasi medyo matraffic na rin dito sa Davao. So, no choice talaga, mag-aantay kami ng update dun sa multicab. Sana ngayon before lunch magkaroon ng update. Kaso chinek ni tatay yung yung ano, yung tao, hindi pa rin naka ano, naka-online. So simula kahapon, nung sabi niya natatawag siya, hindi na nag-online.
Yan. Ang ano ko yan, pin, issue ay ang pinag-inaalala ko yan kasi kung may issue sa makina, tapos ibabiyahe namin ng Manila. So that is one thousand six hundred kilometers roughly, no? Baka hindi natin alam along the way, di ba, magkaroon ng issue sa mga alanganin lugar. Mamaya tumirik, wala na, problema na yun. Paano pa kami babalik na sa <laughs> Davao? So yun ang ano, naalala ko. And sana maayos naman yung ano, multicab ngayon. Kasi ano, mahirap bumiyahe ng may issue yung makina. Eh, okay lang kung may dala tayong tools or meron tayong, alam natin yung issue ng makina, madaling gawa ng paraan. Pero ganyan na, syempre, binili mo. Tapos, hindi natin alam, babiyahe natin na malayo. Baka magkaroon ng problema, no? So, yun lang mga master. In-update ko lang kayo sa aming struggle dito sa multicab. So, fifth day dito sa Davao and still we're waiting sa update doon sa ano, sa kung ano na nangyari. Napalitan na, okay naman eh. Tingin ko nagkaroon, ako hula ko lang ha, hindi ako sure, pero hula ko. Nagkaroon ng problema sa engine, no? Hula ko lang yun. Kasi kung canopy lang ang problema nun, madali nang gawa ng paraan yun. At kung naikabit na yung canopy, kahapon pa dapat ano, kahapon pa dapat kami kinontak na okay na. Or kahit late na, kahit na mga alas siyete ng gabi or five ng gabi. Eh kaso lang, walang ano eh, walang update. So, ibig sabihin, meron malaking problema dun sa uh, multicab. So, up, yan ang i-update ko sa inyo sa mga susunod nating vlog. Okay, so for the meantime mga master, eto muna. <laughs> Bye-bye.